Maaring hindi sila yung nakaupo, pero sila yung paboritong kontratista ng dating nakaupo. Kaya yung malalaking project sa kanila lagi, luto yung bidding, hindi sumusunod sa batas. Marami nang yumaman sa ganyang estilo, sa ganyang modus, sa totoo lang. Pero sa Pasig, pinutol na po natin yung ganong klaseng kalakaran. Hindi po natin, hindi na kailangan ng card-card. Pagpunta ka sa ospital at kahit anong serbisyo ng pamahalaan, hindi ka tatanungin kung anong precinct number mo. Basta taga-Pasig ka, ibibigay yung serbisyo na pwede namang ibigay.
Ang mahusay na mayor, Mayor
Magandang, magandang gabi, Barangay Rosario! Yung mga nandito po sa gilid, gising pa ba tayo? Yung mga nandito sa kaliwa, mga nakaupo, Dok! Yung mga nandito po sa kabila, ayun na naman. Yung mga nasa upper box, ay upper box. Yung mga nasa kalsada, ayos lang kayo dyan. Baka napapagod na po kayo, okay lang po. Uwi na po muna kayo. Yung mga nakaupo, sila po yung maaga, kaya sila nakaupo. Tama, ano? Balita ko, 2:00 pa lang ng hapon, nandito na kayo. Hindi naman. Mga bata, nakikinig ba kayo? Oh, nakikinig. Tinanong ako ng isang bata kanina, "Mayor, number 4 ang favorite number mo?" sabi sa akin. Sabi ko, "Hindi. Ano yan, number yan sa balota." Diba? Sino nagtanong sa akin kanina? Ikaw yun eh. Diba? Ang favorite number ko, 176. Yan, tandaan mo yan, ha? 176. Grabe, ang layo na po ng narating natin bilang isang lungsod. Mula nung una po kaming naglakad dito ni Cong Roman noong 2019, hanggang ngayon, fast forward 6 years later, ang dami na po nangyaring pagbabago. Ang dami na nating napagtagumpayan na reforma. Alam niyo, paborito ko pong halimbawa, yung nabanggit kanina ni Consi Warren. Naalala niyo ba si Consi Warren? Diba sabi niya kanina, yung dating bayong. Pag nakikita natin yung dati, anong sinasabi natin? Sana all!
May bayan! May bayan pa!
Ay, nako.
Dito sa puti, may
bayan! Sabi ni Consi Warren na yan eh. Taga Rosario pala si Consi Warren, ano?
Tinanggal natin yung kultura ng takutan mula sa pamahalaan. Na dati, pag yung mga opisyalis natin, o pag nakita, di ba, pag nakita kasama yung kalaban o hindi nagustuhan yung ginawa, o may tampo lang yung nakaupo, eh, buong grupo mawawala ng pamaskong handog. Pero buti kung pamaskong handog lang, minsan kasama pa yung scholarship, trabaho sa City Hall, minsan sa barangay pa. Inayawan na natin yung gano'n. Yung palakasan, inayawan din natin. Hindi yung pag-member ka ng organization na ginagamit sa politika, yun yung uunahin. Hindi po. Ang ginawa natin, pinakita natin na posible magkaroon ng isang pamahalaan na pantay-pantay ang tingin sa bawat isang Pasigueño. At yung pamaskong handog, ito po yung naging simbolo ng pagbabago na ito. Pero sa totoo, ito po yung ginawa natin sa lahat ng opisina, sa lahat ng programa, sa lahat ng serbisyo mula sa pamahalaan. Nabanggit kanina ni Vice Mayor, oh, ano nangyayari dyan, ate? Relax ka lang dyan. Baka isipin nila, emergency, may tumawag na ambulansya. Yung nabanggit kanina ni Vice Mayor Dodot, yung sa ospital. Diba, nagno-no balance billing na tayo sa dalawang ospital po natin. Yung isang ospital naman, nag-expansion na po tayo mula 60 beds, 120 na siya, na hindi lang pambata, kundi pang-adult na po siya para sa atin lahat. Ngayon, yung no balance billing na yun, nung una, maniwala kayo, may mga nagalit pa sa akin nung ipapatupad ko yan. Kasi, yung pala, yung nagalit sa akin, yung may mga blue card doon. Hindi naman lahat, ano, pero may ilan lumapit sa akin, pumunta sa opisina ko, sabi, "Mayor, ba't mo tinanggal yung blue card? Eh, may nakukuha akong benepisyo dyan." Pinaliwanag ko naman po na maayos. At siguro, nakita na naman natin ngayon kung bakit ginawa yun, ba't tinanggal yung blue card. Kasi ayaw natin na iilan lang yung makinabang. Pag kailangan ka ng card, applyan mo pa. Pag may kakilala ka, mas mabilis. Pag wala kang oras, busy kang mag-alaga ng apo, may trabaho ka, hindi mo malalakad yung card mo. Ilan lang yung nakikinabang. Ang ginawa po natin, hindi na kailangan ng card-card. Pag pumunta ka sa ospital at kahit anong serbisyo ng pamahalaan, hindi ka tatanungin kung anong precinct number mo. Basta taga-Pasig ka, ibibigay yung serbisyo na pwede namang ibigay. Ganyan po ang tatak na serbisyo natin ngayon. Yung paglilinis ng ating pamahalaan, alam niyo na po yan, naikwento ko na po sa inyo dati yan.
Ang problema lang, sa kasamaang palad ay may iilan po talaga na mas gusto po nila dun sa mga lumang kalakaran. Sila lang naman talaga makakaalam kung bakit. Pero siguro hindi naman natin kailangan maging genius para hulaan kung ba't mas gusto nila sa lumang kalakaran. Eh siguro kasi sila yung mga nakikinabang dun sa lumang kalakaran. Maaaring sila yung mga nakaupo, may porsyento sa mga kontrata ng LGU noon, mga tinanggal natin na SOP, kickback. Maaaring hindi sila yung nakaupo, pero sila yung paboritong kontratista ng dating nakaupo. Kaya yung malalaking project sa kanila lagi, luto yung bidding, hindi sumusunod sa batas. Marami nang yumaman sa ganyang estilo, sa ganyang modus, sa totoo lang. Pero sa Pasig, pinutol na po natin yung ganong klaseng kalakaran. Inayawan na natin yun. Tinigil na natin yung sistema. Muli po, gusto nilang balikan, pero tinigil na natin yung sistema na yung mga politiko, yung mga nangandidato, pag malapit na ang eleksyon, pag campaign period, bago mag-campaign period, sobrang laki ng ginagastos. Sa totoo, alam niyo naman, grabe po talaga, di ba? Grabe. Hindi lang milyon. Pag binilang niyo talaga, pag kinuwento niyo talaga, hindi lang milyon ang gastos ng ibang kandidato, umaabot ng bilyon. Ang tanong lang naman po, ano bang akala nila meron sa City Hall, nagagastos ka ng bilyon para maupo? Sabi nga, kung ang isang tao tutulong, tutulong na lang po, hindi na kailangan ng marami pa. Una, hindi kailangan maupo para tumulong. Lalo na kung galing sa sariling pera po yan. Pangalawa, ang totoong tulong, walang hinihinging kapalit. Yan naman po ang totoo. Ang problema, yung siklo, yung masamang siklo. Pag malapit na ang eleksyon, gagastos ng sobrang malaki, anong expect natin pag nakaupo? Yan talaga problema. Hindi lang naman sa Pasig, ano, nakita po natin yung siklo na yan sa buong bansa. Pero sa Pasig, nasa napakagandang posisyon natin. Alam niyo ako, ang pakiramdam ko talaga napaka-blessed ko na nabigyan ako ng pagkakataon ng Diyos. At kayo, binigyan niyo ako ng pagkakataon para magpakilala ng mga pagbabago dito sa ating lungsod. At siniguro natin na yung pagbabagong gagawin natin ay hindi mananatiling mababaw lamang na pinalitan mo nga pangalan ng mayor pero yung sistema ng politika ganun pa rin. Pinalitan mo yung mukha ng mga nakaupo pero yung kultura ng paggogobyerno ganun pa rin pala. Hindi po tayo sa Pasig, siniguro natin na malalim at pangmatagalan yung pagbabago. Ibig sabihin ng pangmatagalan, Ang ibig sabihin ng pangmatagalan ay inaayos natin ang sistema, pinapaganda natin ang ating pamahalaan, at yun na yung maaari natin ipamana hanggang sa susunod na henerasyon. Ibig sabihin, hanggang sa susunod na henerasyon, mas madali nang maging mabuti, mas madali nang maglingkod ng maayos, at mas mahirap nang maging kurap. Yan ang pinaglalaban natin. Yan ang ginagawa natin dito sa lungsod ng Pasig. At ang pinakamaganda po rito, yung mga pagbabagong pinaglaban at pinagtatagumpayan po natin ngayon ay hindi mananatiling sa papel lamang. Hindi nananatiling sa pag-uusap lamang. Kundi po, ngayon, 2025 na po ngayon, mas nararamdaman na natin yung mga bunga ng pagbabago na ito. Nandito na po tayo. Noong 2022, binigyan niyo ako ng mga mas matitibay na kasama, mga kasama na hindi humihingi ng porsyento sa mga kontrata ng pamahalaan, mga kasama na tumulong sa atin para i-ban ang Pogo kasi wala siyang magandang naidudulot sa lungsod natin. Ang dami, sa mga building na yan, ang daming nakatirang Pogo dyan dati. Nakikita ko po sila. Opo, yan sa mga building na yan, ang dami dati. Ngayon wala na sila. Binigyan niyo ako ng mga kasama ng 2022 na serbisyo yung gustong gawin, naniniwala sa direksyon natin, kaisa natin sa ating misyon ng paglilinis ng pamahalaan at pag-aayos ng serbisyo, hindi yung kung ano-anong gustong gawin. Swerte po tayo dahil nagkaroon tayo ng isang vice mayor na matibay, vice mayor na may paninindigan, vice mayor na nagtrabaho para tumaas, mag-level up ang city council natin. Napaka-importante ng tagapangasiwa o presiding officer ng sanggunian o city council po natin. Swerte po tayo na meron tayong Vice Mayor Dodot Jaworski. Tsaka Vice Mayor natin ngayon, pumapasok, hindi po nag-absent yan. Ayaw nga magpa-late eh. Pag may meeting kami, alas 2 ng hapon, 1:59 nandun na. Hindi na late. Siyempre, hindi lang Vice Mayor, kasi kailangan yung mga kasama, ganun din. Alam niyo, hirap po, isipin niyo, nasa sasakyan tayo. Yung driver gustong dumiretso, pero yung mga pasahero, inaagaw yung manibela, gustong lumiko. Disgrasya po yan. Sa ilog ang landing niyan. Hindi pwedeng ganun. Buti na lang, may mga kasama rin tayo sa District 1 at dito sa District 2 na kalinya natin, naniniwala din sa gusto natin gawin. At tunay, hindi yung sinasabi lang.
Dami nag-apply sa Giting ng Pasig, pero una natin tinanong dito sa tatlong kasama na nakaupo na ngayon ng 2022 at sa tatlo ring bagong kasama noong 2025 naman, lalo nung nakara 2024, bago mag-5, tinanong po natin sila, tinanong ko sila, ano bang dahilan ba't gusto mo maging konsehal? Kasi kung gusto mo lang maging konsehal dahil tingin mo, lalaki ang bank account mo pag naging konsehal ka, hindi ka bagay sa Giting ng Pasig. Pero kung tunay, pareho tayo ng direksyon, pwedeng pwede. At yung tatlong konsehal po natin ngayon na binigyan nyo ng first term noong 2022, hindi tayo napahiya sa kanila. Totoong nagtrabaho. Isipin nyo sa buong Pilipinas, isa tayo sa una na nagpatupad ng Solo Parents Allowance. Yan po ay sa tulong ng ating konsehala, Angelo De Leon. Ang dami pong binabaan sa mga buwis, sa mga singilin, para sa mga market vendors, para lumago pa lalo yung lokal na ekonomiya natin, lalo na sa poblasyon area, yung tulong sa mga toda, para tanggalin yung renewal ng prangkisa nila, yung fee, pati yung mga city plate na gawin libre, yung sa sari-sari store, pag maliit lang, hindi naman kumikita ng ganun kalaki, libre na rin sa business permit. Ang tumulong sa atin, yung libre, pati cremation ngayon sa Pasig, libre na. Alam niyo po ba yun? Pero wag niyo muna gamitin. Tagal pa natin gagamitin yun. Pero sinasabi ko lang, para sa kaalaman po ng lahat. Ang tumulong sa atin para maging posible yan, ang tumulong sa atin sa pagbabudget, Councilor Maro Martires. Ang pumatay kay Delilah. <laughs> Mga senior, kilala-kilala si Delilah, no? O ito, hindi malayo dito, may mga natulungan to para makabitan ng legal at ligtas na linya ng Meralco. Alam niyo kung ilan na po yung natulungan niya para makabitan ng legal at ligtas na linya ng Meralco imbis na jumper, submeter, napakadelikado, prone sa sunog. Para maging legal at ligtas, nasa pinakamababa na yung 700. Halos 1,000 na po yung natulungan niya. Kaya nga po siya tinawag na bumbilya ng konseho, Buboy Agustin. Ang galing. Nakasindi. At syempre ngayon may tatlo din tayong bagong kasama na buo ang tiwala ako sa kanila kasi nakita ko yung maayos at malinis nilang intensyon at hangarin para sa ating lungsod. Unahin ko na po, naging kagawad ng Barangay May Bunga, Councilor Boy Raimundo. Anong Abunda?
Tita Cory, oh. Siyempre, nandito rin po ang taga-Barangay Rosario. Si Konsehal Warren, taga-Barangay Rosario, tama o mali? Sana all! Warren Inocencio po yan, hindi Warren Inocencio. Last but not the least, sabihin ko na lang sa yung pinakamabait. Gusto kong asarin, kaso ang bait, mahirap asarin pag mabait eh. Pinakamabait na miyembro o na pinakamabait na konsehal ng Giting ng Pasig, Ryan Enriquez. Dating NYC chair po yan. Sa congressman, magdadalawang isip pa ba tayo? Ilan ba kandidato para congressman? Di ba isa lang ba? Meron ba? Parang, alam niyo, pag binabasa ko yung polyetos ni Congressman Roman, nabibilib po talaga ako. Hindi lang dahil kaibigan ko siya o kasama ko siya. Pero pag binabasa ko yung mga accomplishment, sobrang napaproud ako na ang gumawa ng lahat ng yan ay Pasigueño. Congressman Roman Romulo. Mula 2019, marami na tayong nagawa. Pero sabi ko nga sa inyo, 2019, medyo nahirapan tayo. May mga nananabutahe, may mga kung ano-ano gustong gawin. Gustong lumiko, habang tayo gusto natin dumiretso. Marami pa rin nagawa. Pandemya, di naman tayo nagpabaya. Nagtrabaho po tayo ng panahon ng pandemya. Pero 2022, mas bumilis ang andar ng ating pamahalaan. Mas lumawak yung mga serbisyo. Di ko na isa-isahin. Mula sa healthcare services, local senior pension, yung scholarship natin, yung Pag-asa scholarship natin, at marami pa pong iba. Pero sigurado po ako na ngayon 2025, kasama ng mga taong ito, kasama po ang bawat isang taga-Rosario at bawat isang Pasigueño, mas marami pa tayong magagawa basta't dire-diretso tayo, paigtingin pa natin kung ano ang nasimulan na, hindi tayo liliko, hindi tayo atras, paabante, pasugod, padiretso, Barangay Rosario, maraming maraming salamat. Third State, Giting ng Pasig.